Hindi mapigilang hangaan ng publiko si Ruffa Gutierrez sa kanyang pagdalo sa GMA Gala 2025. Sa edad na 50s, tila lalo pang gumaganda ang dating beauty queen at aktres. Sa kanyang makislap at eleganteng black gown, nagmistulang reyna si Ruffa sa red carpet ng prestihiyosong gabi ng mga bituin. Ang suot ni Ruffa ay isang body-hugging, off-shoulder black sequin gown na may daring but sophisticated na cutout sa gitna, na nagpapakita ng kaunting balat pero nananatiling classy ang overall appeal. Ang intricate beadwork at sparkling details sa gown ay nagbigay ng regal at powerful vibe. Kapansin-pansin ang hugis ng neckline na nagpalitaw sa kanyang magandang balikat at decolletage, habang ang silhouette ng damit ay lalo pang nagpatingkad sa kanyang timeless figure. Nakasuot din si Ruffa ng sparkling diamond necklace at earrings na mas lalong nagbigay ng glamour sa kanyang kabuuang look. Ang kanyang hairstyle ay sleek bun, simple pero eleganteng tumerno sa kanyang outfit. Bitbit niya ang isang silver clutch bag na tumugma sa kinang ng kanyang suot. Napuno ng papuri ang social media matapos lumabas ang kanyang photos. Trending agad ang mga hashtags tulad ng #AgelessBeauty at #RuffaSlays. Maging ang mga kapwa-artista ay napauwaw sa kanyang look. Ayon sa ilang netizens, grabe si Miss Ruffa. Parang hindi tumatanda. Elegance personified talaga. Sa isang panayam, tinanong si Ruffa kung paano niya napapanatili ang kanyang youthful aura. Ani niya, "It's all about confidence, knowing your worth, and never forgetting to take care of yourself, mind, body, and soul." Hindi rin nagpahuli sa pagpapahayag ng paghanga ang kanyang anak na si Lorin sa Instagram, na nagsabing, "Forever the Queen. You're glowing, Mom." Muli, pinatunayan ni Ruffa Gutierrez na hindi hadlang ang edad para mag-shine sa anumang okasyon. Sa GMA Gala 2025, isa siya sa mga tunay na scene stealer, isang living icon na walang kupas ang ganda at karisma.